Ako po si Ginang Eugeniana Francisco, Pangulo ng Senior Citizen dito sa Barangay Kasungsong at kasalukuyang sekretary ng Senior Damayan ng Guimba. At nakikiisa po ako kay Ginoong Crisanto Orcales na para mabuo ang hangarin niyang mabuo ang Senior Damayan. Kasi nga po, nakakakuha ng mga miyembro na nagki-claim. Gusto po namin na mabuo muli ito. At sana po kung mabuo po ito at mabuo itong Senior Damayan na uli na ito, sana po pag may namatay, kailangan may kapalit. Para patuloy po ang pag kuwan ng Senior Damayan, ang pagsisilbi sabi, sa damayan na ito.